Good morning mga kalandmine. Dito tayo sa Al Wadi Namar. Time check natin, five forty ng umaga. Kaya tayo doon sa taas.
Ang kay mayan ah. Ah. Lakas din.
Akyat natin doon sa taas to mga kalandmine. Oops.
Ngayon tagal ko balik. Dapat pag ito maguli rin, masaka ta din Para exercise na tuod ba?
Uy. Uy. Exercise. Taas na to mga kalandmine.
Wala.
Yun oh. Uy.
Talo may.
Huh. Napakahirap pala wala exercise mga kalandmine.
Taas mo.
Oh. Dito na kami sa taas. Oh. Ah. Uh. Ganito pala pa. Wala exercise. Hingal. Oh. Ay.
Wala na, wala na.
Sabi. Oh. Ito na oh. Pero hindi pa ito yung pinakatuktok. Uh. Hingal.
Ay, thank you.
Uh. Ay. Pa-sunrise na. Pa-sunrise na mga kalandmine. Yun oh.
Taas.
five forty-five ng umaga. Dito na tayo sa taas. May mga <laughs> nagde-date pa dito. Yan, dito. Dito kami sa taas mga kalandmine. Yan sa baba oh. Yan oh. Di ba nakalula? Kakalula. Doon tayo nang galing.
Doon tayo nang galing sa baba mga kalandmine. <laughs> Laban-laban eh. Hmm, may mga nagdi-date pa dito mga <laughs> kalandmine. Yan dyan sa taas. Kalsada na yan mga kalandmine. Ang dumi. Ang daming mga ano. Maraming tao ngayon mga kalandmine. Dahil Friday ngayon. Araw ng ano, pahinga. Relaxation ng mga tao. Pero ang dumi dito. Hindi sila marunong mag ligpit ng ano nila. Hmm? Dito tayo malapit sa ano, yung tubig na dinadaanan ng ano, falls nila. Dito nang galing yung tubig mga kalandmine. Ayan, yung falls nila. Kaso lang hindi pa gumagana ngayon. Baka mamaya pa to. Maaga pa. Ito yung daanan ng tubig mga kalandmine. Ayan. Diyan ang galing oh. Papunta doon sa baba. Ayan. Ayan, doon. So hanggang dito na lang mga kalandmine. Good morning everybody. Time check natin. five forty-five. Good morning everybody.